Alam nyo kanina, pag nag-scroll ka ng Facebook, lahat na nakikita mo sa newsfeed, lahat sila lang pinag-uusapan. Yung magjowang binugbog ng lalaki yung babae. Siguro naman guys, nakita nyo yung babae, talagang putok na putok na yun dito. Namamaga na yun dito. Grabe. Para sa akin, sobrang hindi makatao yun pag ginawa mo sa babae yun. Siguro, oo, wala tayo sa pangyayari. Hindi natin alam yung buong kwento, hindi natin alam yung side ng babae, tsaka yung lalaki. Pero to the fact, nagagawin mo sa babae yun. Yung sa lalaki naman, para sa'yo bro, hindi kita ginajudge ha. Ito, base lang to sa nakikita ko bilang isang lalaki din. Siguro kung may problema man kayong magpartner, pwede naman siguro pag-usapan yan. Huwag naman siguro humantong para ganun, di ba? Kasi isipin mo to. Pag yan nangyari sa kapatid mo, sa kamag-anak mo, sa kakilala mo, ay talaga namang hindi mo kayang tanggapin yun, di ba? O di kaya baka mamaya sugurin mo pa yung nanakit sa kamag-anak kapatid mo eh, di ba? Kumpara mo naman kasi sa babae, syempre iba yung lakas ng lalaki sa lakas ng babae, di ba? Alam naman natin yan. Well, kagaya ng sabi ko, wala tayo sa pangyayari kaya hindi tayo pwede mag-judge. Yung sinasabi ko lang in general para sa mga lalaki at para sa mga babae. Siguro sa isang bahay, regardless kung kasal kayo o hindi, live-in partner o ano man dyan, para sa akin, pag may problema, pwede naman siguro pakipag-usapan, makipag-usap ng maayos. Tanungin mo yung babae kung ano bang problema. Tanungin mo yung lalaki, yung partner mo, kung anong problema. At doon kayo magkatagpo. Solusyonan niyo yung mga bagay-bagay ba? Hindi pwedeng magjumbagan lang kayo dyan. Mali yun, guys. Kasi ito, isipin nyo ha. Halimbawa, nagsasama kayo, may anak kayo. Sino magiging kawawa? Di ba yung anak nyo? Alam niyo yung pinaka-worst dyan? Pag nakita ng mga anak nyo na nagtatalo kayo, nag-aaway kayo, nagsasakitan kayo, nagsasakitan yung magulang nila, alam niyo ba yung impact yun sa bata? Grabe. Sobrang hindi makakalimutan ng bata yun. Sabihin na, ay, si daddy sinaktan si mommy. Uy, si mommy sinaktan si daddy. Yung mga ganong senaryo ba? Kasi yung thinking ng mga bata, sa tingin nila, lahat ng nakikita nila ay tama. So pag nakikita nila na nagjujumbagan yung mga magulang nila, nagsasakitan, nagsasampalan, sa tingin nila, iniisip nila tama yan. Siguro sa tingin ko, talagang may malalim na rason yun kung bakit umabot sa ganun. Pero, not to the point naman na paputukin mo yung nguso ng partner mo, di ba? Pangit naman yun. Pwede mo naman sigurong kausapin pag ayaw makinig, edi ilapit mo sa magulang niya, ilapit mo sa kapatid niya, ilapit mo sa mga kaibigan niya. Basta, wag na wag mo lang sasaktan yung partner mo. Kahit nasabihin mo pa na selosa yung asawa mo, bungangera yung asawa mo, gastadora yung asawa mo, wala kang magagawa, brad. Ginusto mo yan eh, inasawa mo yan eh. Wala namang may nag-uutos sa'yo na asawahin mo yan, samahin mo yan sa bahay, di ba? Kasi brother, tayo mga lalaki, alam naman natin na once na nasaktan natin yung partner natin na babae, talagang may kalalagyan tayo. Talagang dihado tayo pagdating sa kaso. Talagang ibabaon tayo. Pero, pag dinaan mo sa maayos na usapan yan, sa diplomasyang pakikipag-usap, sa legal na proseso, sana hindi na humantong sa ganyan. Kung ayaw talaga makinig ng asawa mo at sa tingin mo wala na talaga, para sa akin, ang pinaka-best solution dyan, huwag mo na lang kausapin. Kung pwedeng umiwas, umiwas ka na lang. Saka ka na pumasok pag humupa na yung tensyon. Halimbawa, okay na kayo, medyo nakapag-laylo na ng mga ilang linggo, saka mo na kausapin.
Saka na kayo mag, hmm, alam mo na. Ito, sample lang to ah. Hindi ko naman sinabi na perfect kami. Perfect yung family ko, perfect yung mga kapatid ko, perfect kami lahat. Hindi. Walang ganun kasi walang perfect sa mundo. Kami, kadalasan, nagtatalo din kami. <laughs> Pero hindi kami umabot sa mga jumbagan na yan, sa mga sakitan, walang ganun. Minsan nagtatampuhan. Oh, bakit? Sino bang di dumaan sa tampuhan? Di ba? Halos lahat ng nagsasama, merong tampuhan na tinatawag. Pero para sa akin, mas maigi na yung tampuhan kaysa sa jumbagan, di ba? Ito guys, makinig kayo. Para sa akin lang to ah. Para sa akin, ito yung pinakamatibay na pundasyon para tumagal kayong mag-asawa. Unang-una, ibigay mo yung mga pangailangan nila. Pakainin mo sila na maayos, patirahin mo sa maayos na tirahan, pag-aralin mo yung anak mo, ipakita mo sa kanila na responsable kang ama, at higit sa lahat, mahalin mo ang iyong pamilya. Yun na yun. Huwag na huwag mo ipagpapalit yung luho mo, yung barkada mo, o yung anong hilig mo sa buhay mo sa pamilya mo. Kasi para sa akin, number one ang family. Gumala kayo, kumain kayo sa masasarap, at higit sa lahat, huwag na huwag niyong kakalimutang magsimba. Okay? Dapat, andyan lagi si Lord. Nasa center lagi si Lord. Kahit ano mangyari, andyan dapat si Lord. Yun yung wag na wag niyong kakalimutan. Kaya para sa akin, kaya ako nagtatrabaho, nagsusumikap, para maibigay ko lahat ng gusto nila, yung mga hiling nila at pangangailangan nila. Kaya kung ikaw nanonood ngayon, para sa akin, ingatan mo yung pamilya mo. Dahil yan ang buhay mo.